Bumuo sila ng bahay sa halagang 25,000 pesos, ito na ang pinakamurang bahay na gawa sa kanilang lugar para sa mga small budget lamang, magandang tirahan na at matibay pa, gawang concrete at plywood. Ang galing ng diskarte nila dito para magkasya ang 25K. Bago ang lahat, Real Pinas nga pala, subscribe para updated ka po sa mga small budget house at sa design na siguradong magustuhan mo. Sa wakas nakaroon na rin sila ng sariling bahay, almost 2 years silang walang sariling bahay at ayon nga nangupahan lamang sila. Ang owner nga pala ng bahay na ito ay si Sir Menard, congrats sa you sir, at sa pamilya mo. At ayon nga pinag-ipunan niya ito hanggang sa umabot ng 25K pesos na pag-isipan niya dito na gagawa siya ng sariling bahay na 25K budget, na kung saan sariling diskarte lang ang pagtipid at design sa bahay niya. So ayon nga makikita natin dito naka-file na yung mga hollow blocks, at yung poste naman nakabuhos na. Makikita rin natin napakalinis pag-file niya, kahit hindi na magpalitada dito maganda pa rin tignan sa concrete. Ang sukat nga pala ginawa niya bahay guys ay 12 feet by 12 feet. Dito naman nalagyan nila ng poste na kung saan nadugtong na nila sa concrete, pagkatapos nilagyan na rin niya ng trusses, at yung frame. So bali ang mga nagamit pala nila dito na hollow blocks ay 250 pieces. Ayon nga sa kanilang lugar nagkakahalaga per pieces ng 14 pesos. So bali sa mga materyales ito ang malaki na tipid niya ay yung kahoy. Sariling kahoy nga pala itong ginamit niya at gumastos lang siya sa pagpatistis ng 6,000 pesos. Sa panahon po ngayon guys ay mapamahal po talaga sa kahoy, at yung pagkagawa rin dito sa bahay niya siya na rin gumawa, na kung saan helper niya ang kanyang ama dito. Makikita po natin nalagyan na ng dingding plywood ang ginamit nila at yero naman yung ginamit nila sa bubong. Maganda na siya tignan dito, pinagsamang concrete at plywood. Yung sa sahig niya dito guys naka-flooring na rin. At ayan nalipatan nangga pala nila ito agad. Gumastos lamang siya dito ng 25K pesos, may sarili ng bahay. Sa pagpaganda pala sa loob nito guys, para makatipid pwede kang gumamit ng PVC vinyl flooring, at yung sa dingding naman para sa loob ay vinyl wallpaper. Check yung lang nasa description, napakamura lamang. So dito lang po guys, maraming salamat, subscribe.